Yun, peace out guys. Today's video, pupunta kami sa Sesco. So, pipick up kami ng mga orders doon. So, ay first time ko pupunta sa main. So, sana hindi ako maligaw at hindi umulan. So, kita kits. Peace. So, yun na nga. Naabutan na nga kami ang ulan. Ang mga kapigil sana, hindi ko kilala ito po. Overall. Tapat doon. Pag dinegosyo, kailangan matinding sacrifice, okay? Ay kalaban mong mundo. O nga. Diba? Okay? Ulan ka lang. Negosyante kami. Di mo napipigilan. Baliktad pa pala. Take it. <laughs> So, pina, takisiyan tayo guys. Ayun guys, punch na kami. So, batik ng ulan na to. Ay, nako. Come on. Tapos ako din. Ang ate ko, perfect lahat. So, wait a it's. Gabi. Oh, hold on. Yun guys, first time namin i-long ride tong W S P sa Mindanao Hub. Para sa amin, long ride na yan eh. Di ba? So, try natin kung kakayanin. Ah, charge ko naman siya pero hindi ko siya na full charge. So, kita kits. Peace. So guys, so dito na kami sa station ng Mindanao Hub. First time namin nakadaan dito. Okay, ah, gawa na pala di mas madali. So, galit na. Yan. Nadaan ko doon. Ito na pala ako isa. No, ikaw pala yung tinapas nila, no? May natitira ba dito? Tingnan mo ba? Ano yung no, meron ko pala.
Oh, so, mag-finish pa yan. One way pa lang to, pero kasi naman yung dalawa. Kaya pala bawal yung truck kasi biglaan talaga. So, dati kasi ito itong daanan eh, no? Kaliwa na. Daanan na, yan. Yan yung kaliwa na yan. So, ito open na. Hindi ko, hindi ko alam kung kailan ito nag-open. Eh, dati, ito pupunta kami dalawa, diyan ka mag, ano, mag, mag, so, yeah. So, dito na nga pala kami sa may dalawa. Sa haba-haba namin nilakbay namin kahit maulan, eh, nakaabot pa rin naman kami. Almost fifteen minutes to twenty minutes lang namin binahe ito dahil wala naman traffic. So makikita na namin yung main ng Sesco kung saan po kami ma-order ng pabango. So ipapark ko na nga yung motor ko dyan. So buti na lang mabait yung gwardiya, pinapark ako dyan. All the way, papasok na kami sa main. Ayan, ginaid kami naman ng guard. So lapit daw kami dito. So yun, malapit-lapit lang yung makapunta dyan sa main. So yan, lakad namin dito, lakad doon. Lakad kami sa hagdan, all the way. Goods naman, guys. So yun, nakita ko rin yung pangalan na Sesco. Ito na nga yun. So sinalubong po ang bigyan ni Kuya. Order pala. Tama, lang pala. Meron na ito. One form. One last. One tip. One atin. One game. That's one sleep. One become that. One, two, three, four, five, six, seven. Ah, Mike. Mike. Joseph. Labag. Sa kami guys ha. Let's go. Kuha kami mo. Kahit maulan. So yan na nga, nagbabayad na ako ng Gcash dyan, yes. So yan, nagkukwenta na ako dyan ni Kuya kung magkano po. Eh, nasa amin na lang po yan. So bali ang benta ko nga pala sa pabango is two ninety-five lang po. Murang-mura na kesa sa iba. Okay? Order lang po kayo kung mayroon kayong natitipuhan. P M lang po sa aking Facebook page or personal Facebook ng Mark Joseph Latangan. So yun lang. Guys, bye. Yun lang guys, ah, uh, pauwi na kami. So, Wow! Guys, pauwi na kami eh. So, yun. Ang finish pa talaga, no? Madedevelop to, kakasya na sa lahat. Ganda. So, di ka na masyadong malulubak dun sa mapapuntang Malinta. May Petron dun. Tapos, ang bilis mo pa. Pag galing ng Bagumbong dulo, dito ka dumaan, napakabilis. No, yun lang. Oops! Oops! Napagkuha ko ng ano. Yup! Yup, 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 yup. Din. Yan. Am, am, lungga. Okay na.